Ayan o. So sobrang tayo guys.
Yo, what's up guys? Ngayon ay magpapalipad tayo ng saranggola. Ayan, so natapos ko na rin yung saranggola na ginawa ko guys. Itong saranggola na Layangan Ram Raman. So yan guys. Ayan, so nalagyan ko na siya ng sumba at kanyang parisukat. Ayan, so yung sumba ay gawa sa sako guys. Ayan, so dahil napakadali lang gumawa ng sumba na gawa sa sako. Ayan siya guys, yung kanyang buntot. Ayan, so napakaastig guys. Ayan. So sa Indonesian style yung kanyang buntot guys. So ganyan yung mga design nila na buntot. Ayan, so nagtry lang ako nito guys kung lilipad ba. Ayan, so ngayon ay iti-display na natin to guys para malaman natin kung maganda ba kanyang lipad. Ayan, so merong konting kiling siya guys. Kaya ayan, ina-adjust ko yung kanyang parisukat para ma-check natin yung kanyang lipad. Ayan. Ayan siya guys. At ito guys, yung ating tangsi na gagamitin na pang tali sa saranggola na to guys. So size nito guys ay size 30. Ayan, so papaliparin na natin. So tara, let's go. At ito nga guys, so andito na ako sa aking paliparan. So sobrang lakas ng hangin ngayon guys. So tamang-tama sa ating magpapalipad ng saranggola. Ayan, so tinitesting ko muna yung kanyang parisukat guys kung meron ba siyang kiling. Yan lang. So ayan guys, so tara, papaliparin na natin.
Guys. Ito guys, lumipad na siya guys. Yan na yung ating saranggola na Layangan Ram Raman. Yan siya guys. Sobrang likot guys kasi malakas yung hangin. Ayan guys, so patasan natin.
Grabe guys oh. Ang tayog niya lumipad. Yan guys. So maganda na yung lipad niya. Solid guys. So success yung ginawa natin na saranggola guys. So to guys, napakalakas pala nitong saranggola na to guys, kahit na maliit. Yan oh. So sobrang tayo guys. Yan, so napakatayog ng lipad niya. So hindi ako pinapahiya na nitong saranggola na to guys kasi napakaganda ng lipad. Malakas pala ba itong saranggola to guys. Yo, tingnan niyo yung kamay ko. Grabe. Bumabaon yung tangsi. Hindi ako naka-gloves. Kaya ganito. Yan, so pataasan pa natin konti guys, para mas maganda. Yan siya. Yan, so sobrang taas na guys. Dito lang muna. Yan. Lo. Grabe guys oh. Ang lakas makatayog. Yan. Tingnan yung nylon guys. Bumabaon sa aking kamay. Yan guys yung aking natirang tangsi. So hindi ko na yan uubusin guys kasi mataas na. So yan. Mataas na to guys at nakaabot naman siya ng hangin sa taas. Yan oh. So hindi na gaano makita nga sa camera guys kasi mataas na. Yan, so success yung ating ginawa na saranggola.